Hello guys. Dito ako sa ano, tulay ng Sacobia. Papuntang Clark. Clark. Papuntang Clark. Dito naman guys. Kabila, papuntang Bamban. Dito ako dumadaan araw-araw guys. Ganda ng tanawin dito guys, oh. Kita ko sa inyo buong palibot guys. Yan. Yan, oh. Ganda guys, di ba? Dito ako dumadaan araw-araw guys. Oh, dito na ako sa loob ng Clark guys. Oh. Oh guys, dito na ako sa lugar namin. San Vicente, Bamban, Tarlac guys. Ito yung lugar, bundok yung lugar namin guys, oh. Tingnan nyo. Oh. Bundok yan, guys. Oh. Bundok. Yan. Yan guys. Bundok guys, bundok. Dito, maraming puno ng mangga dito guys. Pag timbungan ng mangga. Yan oh. Yan. Itong video na to guys, para lang to sa mga ano, sa aking subscriber, viewers, lahat ng viewers, subscriber. Para sa inyo to. Kung gusto niyo akong dalawin, dito ako sa ano, San Vicente, Bamban, Tarlac. Nakatira sa Phase 1. Phase 1 guys, Phase 1. San Vicente, Phase 1, Bamban, Tarlac. Yan guys. Kala nyo, maganda yung lugar namin, bundok oy. Mahirap kami, mahirap. Yan, bundok. Kung gusto kayong bumili ng mga pagkain dito, pag dumaan kayo, may bilihan ng mga pagkain. Oh, tignan mo yung naglakad oh. Mag-asawa, kumakain yan. <laughs> Nagmarites pa. Yan guys oh. Daming punong mangga. Taga-bundok ako guys, taga-bundok. Oh, dito na ako guys, papasok na ako sa Phase 1. Yan guys. Pakita ko sa inyo yung ano, karatula.
Yan guys, oh. Phase 1. Yan. Phase 1. Ito yung lugar namin, guys. Yan, papasok. Sabay akong chicks, guys. Nga may bit, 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 bit na aso. Yan, guys. Chicks, guys, oh.
Hi! Buong dagat pambili.
Ito na yung papasok sa amin, guys, doon. Cute ng aso, guys. Oh, dito na ako, guys. Sa may tennis court. Yan, guys, oh, mga kids. Naglalaro ng basketball. Yan, guys, sira na yung ano, ring. Yung pasboard sa ring, sira na. Butas-butas na. Dahil sa sunod-sunod na ulan. Oh, dito na ako, guys. Sa aming tinitirahan. Yan. Guys, oh. Nagsigang mata sa akong kasugat, guys. Nagmatagbudo. Yan. Bye-bye, guys. Thank you for watching.